Nay, nandito, para may gumagalaw dito sa likod. Nawawala ang isa. Dito, dito sa kabila, dito, dito banda. Ayun. Yan ba yung inaaway?
Mansuyo nandagem, mangisimpa sinannemnem, siyamet lang ayos di danom, may mayat si dengdengen.
Oy, sino inaaway dyan? O ba't naghahabulan? Oh, ala, parang hinahabol niya, parang may nasa bibig niya. Gusto niya agawin. Eh, salbahe itong ano, oh.
Umisem ta ay gayem, tadimen nenemnemen, problemas tasesemsem, ipatayaw mo sandagem.
Gusto niya agawin, oh. <laughs> Ano kaya nasa ipit niya? Uod. Kainin mo na! O, inaagaw na, naagaw na tuloy.
Ikan kansyon, maililak sinan lubong, ipugaw maniibaw, nemnem dasan maululaw, ngemeyak pa'y ibuga-bugaw, ornos kapya kumay lumsaw.
Ang bilis, oh. O, yun, uod nga. Wala, bi- binitawan niya. Yan, ah, siya naman na ngayon ang hahabol. Hmm. Hindi pa pwede palabasin eh, kasi ang liliit pa ng mga sisiw. Itinaas mo pala yung ano niyan? O talagang mataas na? Yung bubungan niya? Oo.
Kayem ko bumangon ka, tatangadem pa'y daya, mantalek takon sisya, tan sisya dinamnama, dayem ko ikabaupay, didigra ay sumangbay, si kabunyan makauway, basta din bilin na yanegen mo suway.
Akala bibigyan mo, oh. May gustong lumapit sa'yo. Kayo palang unang pinakain. Kasi kayo ang nasa labas. Paglabas ni Lolo, ayun, lumapit kayo kaagad, nanghingi ng pagkain.
Mansuyo-suy nandagem, mangisimpa sinannemnem, siyamet lang ayos di danom, may mayat si Dungdung ay sidong ilay, in sinalidumay. Dungdung ay sidong ilay, in sinalidumay.